Sa bawat piraso ng basura na ating itinatapon ng hindi wasto, nagiging bahagi tayo ng malaking suliranin sa ating mundo. Ngunit sa kabila ng mga hakbang na ating ginagawa upang protektahan ang ating kalikasan, patuloy pa rin ang problema ng mga taong hindi tamang pagtapon ng basura. Masdan ang kagandahan ng mundo. Hindi ba nakakahiya na hindi natin ito alagaan? Napakadaling solusyon lang naman, o baka huli na. Ako si Kirsten Rick Espiritu at ako ay nagtataguyod ng tamang pagtatapon ng basura. Isipin mo ito, habang naglalakad ka sa kalsada, napansin mo ang puno at bulaklak na nagbigay kulay sa paligid. Biglang may nakita kang tao na walang pakialam. Nakakalungkot isipin na may mga taong walang pag-iisip sa epekto sa kanilang mga kilos sa kapaligiran. Hindi sapat ang sabihin, isa lang naman ito o wala namang mangyayari. Ang ganitong paraan ng pag-iisip ay hindi maganda. Ngunit dito pumapasok ang ating tungkulin bilang mamamayan. Bawat isa sa atin ay may responsibilidad na pang-aalagaan ang ating kapaligiran dahil ito ang, ay ang ating tanging planeta at hindi na tayo magkaroon ng iba pa. Simulan natin sa simpleng pagtapon ng basura sa tamang lugar at paggagamit ng reusable na bag sa pag-shopping na makakatulong sa pagbawas ng basura at polusyon. Dagdag pa rito, maaari rin tayong mag-ambag sa pag-recycle ng mga materyales tulad ng papel, plastik at kahon. Sa pagkilos natin bilang mamamayan, mayroon tayong kapangyarihan upang baguhin ang direksyon ng ating kinabukasan. Sa bawat pagtutulungan at pagkakaisa, maaari nating mapabuti ang kalagayan ng ating kalikasan. Para sa ating sarili, kundi para rin sa mga darating pang henerasyon. Hinikayat ko kayong lahat na magiging bahagi ng solusyon sa suliranin ng climate change. Sa bawat kilos na ating gagawin, ipakita natin ang ating pagmamahal at pag-aalaga sa ating kalikasan. Maraming salamat sa inyong oras at pagmamalasakit sa mundo. Buksan natin ang pinto sa isang maaliswalas at maunlad na kinabukasan para sa ating lahat.